Dahil sahod nga ho pala, naisip ko na nga lang ho pala magluto na rin fried chicken. Kaysa naman ho, mag-order ka sa Jollibee o kaya naman ho sa McDo. Kaya mas maganda ho ay magluto na lang din sa boarding house. Kapag nga ho pala ako nabili ng ulam, pagkakalabas ko nga ho pala galing sa trabaho. Siyempre dinadaanan ko naman ho yung bilihan ng ulam, kaya naman ho paglabas ko galing sa trabaho, nabili na ho ako bago ho ako umuwi ng boarding house. Kapag nga ho pala ako hindi pa nakakabili, tatamarin na nga ho pala akong bumalik ng talipapa. Siyempre mainit, tapos medyo malayo-layo pa ho yung lakarin. Kapag nga ho pala ako hindi nakakabili ng ulam, ay di siyempre ang kalalabasan ho ng ulam namin ay di dilata. Kung ano naman ho meron din sa tindahan na malapit din sa aming boarding house, kung ano ho yung mabibili namin. Nang mahugasan ko na nga ho pala rin chicken, pinatigis ko muna nga ho pala, tapos maglalagay na ho ko dyan ng paprika. Dati hindi nga ho pala ako naglalagay niyan, napapanood ko lang ho dyan sa mga vlogger na nagluluto ho na rin. Siyempre na-curious ho ako kung ano hong lasa na rin, tapos sabi nila pampalasa, pampabango, eh ewan, hindi ko na ho alam. Tapos naglagay din nga ho pala ko dyan ng garlic powder dahil hindi naman ho ako naglagay ng bawang, eh di arin na ho. Pagkatapos nga ho palang malagyan ng garlic na powder, atin nga ho palang lamas-lamasin. O mga kalinggit, wag masyadong madumi ang isip ha. Wag kayong ganyan. Dapat nga ho palang luto na rin ay chicken barbecue. Hindi nga lang ho pala ako nakabili ng kalamansi at naalala ko nga ho pala ay nandinin ako sa boarding house. Ay tinatamad na nga ho pala akong bumalik at medyo malayo-layo nga ho pala. Natanda na nga ho pala si Kalinggit, abay nalilimutan na ho yung mga bibilhin eh. Sabi ko pa naman ho sa isip-isip ko, mas masarap nga ho pala yung chicken barbecue para nga ho pala ako nag-craving sa Mang Inasal. Hindi ko na nga ho pala pinahati ang chicken para feeling ko kapag kinain ko nga ho pala yan ay nasa Mang Inasal na ako kahit dito lang ho ako kakain sa boarding house. Minarinate ko nga ho pala ng dalawang oras, tapos nga ho nilagyan ko ng breading mix. Ang nilagay ko nga ho pala dyan breading mix, ari nga ho palang crispy fry, baka naman nakakarami ka na. Tapos ho, di pag mainit na nga ho pala yung mantika, saka ko nga ho pala ilalagay rin chicken. Dahil hindi ko na nga ho pala pinahati ari, di iyan, nahihirapan ho ako magbalik-baliktad ho na rin chicken. Kapag nga ho pala tayo magluluto ng ganitong kalaki ng chicken, dapat nga ho pala ay lubog sa mantika, tapos medyo mahina lang ho yung apoy para ho pantay yung pagkakaluto. Ay paano ho, hanggang dito na lang, bukas ho ulit. Salamat ho sa inyong panunood. Bye-bye!